Magandang araw sa inyo lahat yan. Kumusta? Welcome back sa aking channel, NCM MIX VLOG. So andito tayo sa isang balon mga idol. Yan. At may water pump dito sa ilalim. So yung reklamo dito, hindi na daw umandar ang yung motor, yung water pump, so hindi gumana. So tingnan natin yan mga idol. Baklasin natin at check natin kung bakit ayaw siyang umandar mga idol. So chinek na natin yung float switch niya sa taas, okay naman. Tsaka yung kanyang pinaka-switch, so merong kuryente. So ang last natin hindi pa na-check itong dito. So dito lang tayo nag-video mga idol. So yun, tingnan natin. Dito yung water pump. Hindi makaikot mga idol. Matigas siya. So na pinuntahan natin, tapos tinanggal natin yung cover. Dito, napakatigas oh. Ayaw talaga umikot dito. Oh. Hindi siya makaikot. So ino natin kanina yung kanyang switch. Ayun, uminit dahil hindi siya makapag-ikot mga idol. So ito yung tingnan natin bakit siya hindi makaikot. So tanggalin natin ito mga idol. Tanggalin natin itong cooling fan niya mga idol. Subukan natin gamitan ng pipe wrench. Yun. Lambot na. Okay na niliwa mo andar, sir?
Gahapon pa na.
Pero nag-andar, sige nag-andar.
Oo. Gahapon lagi ni wanay buong may kaya wala may agas. So, wala na isuod na tangke among isaka saka na mo tuan tangke.
So ito mga idol, lumambot siya yung nung ginamitan natin ng pipe wrench, pinirsa natin ikutin, tapos yun, lumambot na siya. So balik natin yung kanyang cooling fan para malaman natin. Ayan. So yan oh, lambot na. So subukan natin on.
On yung kanyang switch doon sa taas. So, ito mga idol, ito yung dahilan ng hindi pag andar nito. So tumigas itong kanyang pinaka rotor. So kaya hindi makaikot. Pag inon mo, minute lang siya umuugong. Tapos hindi makaikot siya mga idol. So ngayon, nilagyan natin ng pinirsa natin gamit yung pipe wrench. So yun, lumambot. So subukan natin on, pandarin natin ulit. Ah, sige. Ayun mga idol. I-off sir, i-off. So umikot siya pero mahina, wala siyang puwersa. So ngayon tanggalin natin. Wala namang puwersa mga idol. Parang kinakabahan tayo dito ah. <laughs> So tanggalin natin tong kanyang box. Tapos tingnan natin yung kanyang pinaka kapasitor mga idol. Baka yun yung isa rin yun naging dahilan na kaya hindi siya makapag ikot ba. Ayan. Hinay magandar sir. Ni Maho.
Sunog.
Murag na yun ay nasunog. Ang sa kay nasunog gani. Ay lag. Kapasitor pa po ni. Di unta po ni siya mo andar.
Ha?
Murag na sunog pikas linya.
Why?
Murag na sunog pikas linya. Hinay ra kayo mo tuyok. Ah, ni Maho. Yung gi-off dito no.
Ha?
Gi-off dito.
Oo. Yan dara kita.
O ni andar pero hinay kayo tuyok. Humok lang na. Hindi makina ni Maho yung sunog. Okay. May problema sa kapasitor, okay naman. Oo man. Naginas motor. Kaya na ang motor.
Mhm.
Ilhan mo ni kuan ito mo ni agi ani. Kabaho ka?
Wa, hindi po kong kabaho kay. Sinus.
Sinus. Baho ang sunog eh. Ay problema siya. Pag kani automatic ba. Kung mag-ingon na ning sakitan nga moungot, magpirmi dito siya ngon.
Sunog yun.
Og di ag kapasitor ag giya sa motor.
Di din sa trade eh.
Eh, diri ni hot.
Sunog yun.
Sunog. Ay nga rin na di ag pa di ah. Bronze. Ito mo eh. Sunog ang pikas.
So, di na doon na siya.
Di na dun eh. Ug mo ning kuan i-rewind.
Ay,
Mo ni problema sa ano ni ungot pa ni siya no?
Nagtingog naman ilagi siya sa una.
Banha no.
Banha na.
Oh, siguro kaungot na yung feeling.
Ambot na bilang panahon.
Lupigan sa niya itong usa. <laughs> So dara mga idol. Sunog ang kabilang linya. Eh dalawang linya to, yung isa okay lang yung kulay oh. Parang golden pa rin pero itong isa ang itim na. So ito yung nasunog niya. So under siya pag ino natin pero mahina yung ikot, ganyan lang oh. Ganyan lang ikot, mahina yung under. Kasi isa na lang yung nag support. So itong isa wala na. Wala nang kuryente na madaloy dito. Putol na to. So balik lang natin to. Tapos hintayin natin kung kailan kabili ng bago at palit dito mga idol. So yun. So yan na siya mga idol. Babalikan lang natin yan. So sa ngayon, ito lang muna yung magagawa natin. So at least alam natin kung anong nangyari sa isang water pump mga idol. Bakit hindi siya umandar. Siya, yan. Muugong lang siya mga idol. So pagtingin natin, sunog na siya. So yun, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa panonood mga idol. God bless. Bye bye.